Pagtitiis, ito ang ating isang salita sa araw na ito. Ang salitang pagtitiis ay pagtanggap ng mga hirap na dumadating sa ating buhay. Ngayon ay naranasan natin ang iba't ibang pagtitiis na ito, tulad ng gutom, karamdaman, kahirapan at karukhaan, karahasan at maging ang kalagayan niya bilang isang tao. Katulad ni Lazaro sa ating pagbasa, nakaranas siya ng maraming hirap at mga pagtitiis. Hindi na ito iba sa atin, mayaman man o dukha. Ano ang tinuturo ng Diyos sa atin? Sa mga pagtitiis na ito, naroon lagi ang pagtulong niya. Tanging ang Diyos lamang ang ating nakakapitan. Kahit sa anumang kagipitan, ang Diyos lagi ang nakababatid ng tunay nating kalagayan. Kaya handa na siyang tumulong sa atin kahit na ikaw ay isa pang makasalanan. Ang pag-ibig na ito sa atin ni Jesus ay walang hanggan at nagkaroon ng kaganapan nang siya ay ipinako sa krus, muling nabuhay. Kaya sabi sa Psalms 40 verse 4, mapalad ang umaasa sa Diyos tuwina. Nais din ng Diyos na pasanin mo ang iyong krus at sumunod sa kanyang kalooban. Hindi madali, subalit ang pagsusumikap at katatagan ng puso ay mapagwawagian kung si Kristo ang laging number one. Mag-alay ng tulong para sa kapwa, pagpapakasakit at mga sakripisyong maaari nating ialay sa Kanya. Ikaw at ako ay para kay Kristo Jesus. Pagtitiis, ito po ang isang salita sapagkat ang sandigan natin ay ang Kanyang salita.